Okay, bali PCX naman yung unit natin dito mga sir. Ating ito troubleshoot dahil wala na, ayaw na mag-start. Wala na power. Remote, pero maandar pa to kanina, tapos ngayon ayaw na mag-start. Okay, bali ipakita ko muna sa inyo. Ayan, nagpa-function naman. Pero pagdating dito, ayan oh, wala. Pagka green light sa remote natin, ibig sabihin, pwede ka nang magpipindot dito para maikot yung knob. Iilaw dapat ng kulay blue to pag pinindot mo to. Kaso ito wala na. Kaya ang gagawin muna natin, check muna natin yung battery ng motor. Pupuntirya muna natin yung motor. Kaso para natin bubuksan to. Dala ko ba yung extra mo dito? Para dito? Dala mo ba?
Ay, eh.
Di ba dala?
Hindi.
Paktay! Paano mabuksan to?
Bye-bye.
Nandito pa naman yung battery mo sa compartment. Kasi kahit na yung tunog man lang o ganyan, wala. Tapos i-long press natin. Yan, wala pa rin. Walang function. Yan. Pag ganito mga sir, yung problema ng motor ninyo, ang unang i-check nyo, remote, na battery ng remote, tapos battery ng motor. Yun muna. Kasi wala talagang function eh. Wala, dead. Kaso pa rin buksan to. Para mabuksan natin to mga sir. Tanggal tayo sa ano, sa ibabaw. Tapos dukutin na lang natin yung kable. Yan, dyan tayo magtanggal mga sir. Iangat lang natin to. Para madukot natin. Kasi kung dito naman tayo magtatanggal, ay marami masisira pa. Kasi hindi rin kayang tanggalin yun dito. Kasi may mga tornilyo dito eh. Pero kung kaya sana tanggalin tong ano, grab bar, pwede. Kaso hindi kaya. Kaya lagi nyong ingatan or itago yung pambukas dito kasi si PCX kasi mga sir, mayroong tong bukasan dito. Dito. Kaso hindi nga daw nadala. Eh, taga Pasig pa to. Kaya dukutin na lang natin doon. Yan, ito mga sir, natanggalan natin yung ano, yung pagkalak niya. Ayan, naiangat na natin. Dinukot lang natin dito. Ayan. Dinukot lang natin para makita natin at matanggal natin yung pagkakalak ng upuan. At dito na yung ano. Kaya napaka-importante lagi mga sir na dapat dala nyo lagi yung ano, yung spare na pantanggal. Kung sakali malubatan kayo ng battery, ay meron kayong pantanggal para hindi kayo mahirapan. Ayan, salangan natin ng ano. Pero check din natin yung fuse, ganyan. Battery, fuse, ganyan, yun yung mga i-check natin dyan.
Oo, oh, battery na remote.
Ayan, test light mo natin.
Kausap pala kita.
12. Meron.
13.
13. Yan mo kasi minsan yung test light natin na yan, madaya yan eh. Tanggalin mo na lang yung terminal. Yan, minsan kasi madaya yung galong test light. Ayan, tapos yung fuse ha, check nyo rin yung fuse.
Yung may tumitil.
Ha?
Wala.
Dito mo tunog.
Wala.
Sala ka muna ng charger.
Dapat na ganyan.
Oo. Dapat pagka tinanggal mo yung terminal tapos dinikit-dikit mo dun sa battery, iilaw yan dapat eh. Or mag-i-spark tapos parang may marinig kayo. Tut, tut, kumanon sa ano, para mag-unlock.
Tunog, ano tunog?
Mag-unlock yung dito sa susian.
Ano tunog?
Ay sa ano, sa ignition knob.
Anong tunog?
Tut, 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 tut. Yan, salangan natin ng ano, charger mga sir.
Bukas is yung patay kasi.
Basta pagka mga ganito yung naging issue ng motor ninyo, ito muna yung mga dapat yung gawin mga sir.
Bukas pa. 450 yan.
Bago kayo pumunta doon sa ano, sa mga wiring. Kasi biglaan lang to.
Stock yun, stock.
Umaandar nang pumunta dito. Nung pinatay na, ayun, ayaw nang mabuksan.
Tayo ako yun.
Okay, on mo. Wala, tingnan mo yung fuse. Check mo yung fuse. Check natin yung fuse niya.
Buka ko kasi yan. Sa ano.
Wala din.
Isang taon na sa
Yan, dito sa takip meron siyang tanggalan ng ano, ganito, parang pang-ipit sa fuse. Check niyo yung fuse niya. Yan, dito naman yung naka-indicate. Yan. Yan muna yung una natin gagawin.
Kailan din ba yun dati?
After natin ano, ma-check lahat kung goods naman lahat ng fuse, doon na tayo magtatanggal ng flarings.
Stock naman lang.
Ito mga sir, na-check na natin yung battery, goods ng battery, goods naman yung mga fuse. Kasi tinislide naman natin, umilaw naman lahat. Eh, susunod natin gagawin ay tatanggalin natin yung flarings, tapos check natin yung susian. Minsan, nagpo-poor connection na yan. Kaya yun ang naging dahilan din kung bakit ano, hindi natin mabuksan. Kasi dito tayo kasi pupindot eh. Yan. Long press mo, ayan, wala talaga. Baka nagcorrosion na dyan. Or sa fuse box.
May box.
Kasi umaandar to. Eh ngayon, nagwi-waiting siya sa pila. Nung bubuksan niya na, ayaw na. Nagpa-baby na yung motor niya. Kaya sisimulan na natin kalasin yung kanyang flarings. Ito, tanggalan natin yung flarings. Ayan, ito na yung ano niya. Ayan, check natin yan. Susian. O yung ignition knob. Isa rin yan, check natin. Tapos, dito, check din natin. Ngayon, kung makita natin goods naman, maaaring may problema, yung remote na. Kaya bago kayo bumili ng pisa, kung ganito yung mangyayari sa motor ninyo, check nyo munang mabuti.
Ano yan ito?
Wala nga response. I-try mo nga magpalit ng remote, battery. I-testing mo nga yung sa motor mo. Ayan, chinek muna natin yung mga fuse sa mga sara, spray natin ng contact cleaner. Ayan, hanggang doon, chinek na rin natin yung kanyang wire. Hanggang dito din mga sir. Ayan, check muna natin. Doon muna tayo mag base. Huwag muna kaagad doon sa pinaka
Labas ko lang to, tol. Wait lang.
Uunahin lang muna natin yung mga
Kasi para lang.
mga sakit. Kasi number 1 din yan. Ito mga sir, na-check na natin yung kanyang ignition knob. At goods naman. Walang problema. Tapos isusunod yung gagawin. Dito sa receiver, hanapin nyo yung pula. Itong pula na to. Ito, dapat laging may supply dapat to. Kahit na naka-off yung ating ignition, basta may battery tayo, dapat gagana pa rin to. I-test light mo. Yan, dikit nyo sa positive. Dapat magkakaroon ng power yung mga sara.
Negative.
Sa negative nyo pala idikit. Kasi positive pala yung test light natin. Dapat iilaw yan. Ayan, bali nilagyan natin ng wire yung ating test light para maitusok natin, para hindi tayo magbabalat kaagad. Ayan, hindi umiilaw yung ating test light. Kaya ibig sabihin, kahit anong gawin mo talagang pag test o pag troubleshoot, hindi talaga gagana. Kumbaga, kapag ka hindi nyo na troubleshoot talaga ng maayos, talagang mapapabili kayo ng ECU or receiver, pero hindi pa rin gagana yan. Kaya gagawin natin, ayan, i-bypass nyo yung pula mga sara.
Itong pula.
Parang posible.
Dalawa kasing kulay dito eh. Pure na red, tapos meron siyang red na katabi din na may guhit na itim. Pero ang kukunin yung wire, yung pure na pula. Tapos itap nyo sa ano, sa 30 sa fuse natin. Okay, kumislap. Ayun oh, tumunog oh. Yan oh. Yan. I-on mo. Okay, nagbukas yung panel. Nagkaroon tayo ng check engine kasi ugali kasi natin mga sir. I-off mo na. Ugali kasi natin mga sir, kapag once na nagtitest tayo, tinatanggal lagi natin to. Iniiwasan kasi natin na tayo'y makasira ng ECU. Kaya na-confirm na natin na hindi talaga magkakaroon ng supply ang ating remote dahil yung kanyang receiver mga sir ay wala rin supply. Hindi rin siya napapasukan ng supply. Kaya ang gagawin natin, ayan, kuha na lang kayo ng wire. Example niyan, wire. Yung standard wire na lang. Para hindi nyo na ito kalkalin hanggang doon, para hindi na mapasukan ng tubig or kung ano-ano pa, hindi nagkukorrosion. Mas maganda, bukas naman dito, itap nyo na lang dito. Bypass nyo na lang. At kung magtatanong kayo kung saan nyo ikakabit, siyempre doon pa rin sa fuse. Number 30 pa rin yung paglalagay nyo. Sa likod niyan, red na ano, may guhit na ano, ito to. Red na may guhit na puti. Yan. Kasi kahit i-slide mo yung fuse na yan, kahit naka-off yung ignition natin, laging naka-on yan. Kaya doon natin tatatap. At least, pinadaan pa rin natin sa fuse. Doon na lang kayo kumuha. Kaysa kukuha kayo ng ano, papunta doon sa ating ano, sa susian doon. Medyo mahabang wire na yung gagamitin ninyo. Kaya dito na lang tayo magpadaan. I-bypass na lang natin. Kaya dugtong tayo ng wire. Ito lang yung nagkaroon ng problema. Itong module natin. Hindi siya napasukan ng supply ng kuryente manggagaling to fuse box to battery. Kaya hindi na umandar yung motor or hindi na nagpa-function yung ignition knob natin or yung remote. Ito mga sir, bali kinabitan na natin ng wire dun sa likod ng number 30 sa fuse. Doon pa rin natin siya pinadaan para kahit papano nakadaan pa rin siya sa fuse. In case na magkaroon siya ng troubleshoot, si fuse pa rin, main fuse pa rin ang puputol kung sakali magkaroon ng problema. Yung wire naman natin, binalutan pa rin natin ng electrical tape para secure.
Tapos pagagapangin natin dito yan. Yan, pagagapangin natin hanggang dyan yan. Kasi hindi natin winalwal na yung harness niya para hindi na mapasukan ng tubig kasi yan kasi ay may pangdikit. Okay, bari, i-organize muna natin yung wire na ginawa natin para mas magandang tignan. Ayan. Ito mga sir, ayan. Dito tayo nagtap ha. Pula. Okay, testing. Start.
Ano boy?
Ayan, ito yung pinagapang natin. Papunta dito sa ating fuse box sa likod, number 30. Doon pa rin tayo kumuha. Balik mo na yung sakit doon sa ECU. Okay, tapos pandarin mo. Ayun, oh, nagbukas na oh. Okay, mag-start na yan. Ayan, nag-start na. Ganun lang gawin nyo mga sir kung sakaling nagkaroon kayo ng problema sa PCX ninyo. Basta pinaka-importante, check nyo battery, fuse, relay, tapos yung ignition. Basta huwag nyo babalatan muna. Test light, test light lang muna kayo. Tanggalin nyo na lang din tanggalin yung sakit na ng ECU natin. Kung magti-test light kayo hanggang dito sa baba. Purpose natin doon sa pagtatanggal ng sakit ng ECU, hindi tayo masiraan ng ECU. Kasi alam niyo naman presyo niyan, medyo may kamahalan. Yan, okay na, umandar na siya. Flarings na lang yung kulang, pero hindi ko na ipapakita yung pagkabit natin ng flarings. Ayan, dito lang natapos yung video natin mga sir. Ganun lang gawin yung diskarte mga sir, pagka
Ano ka na?
nagka ganito yung PCX ninyo.
Alam mo ko yan.
Mas mainam na test light nyo muna lahat. Lahat ng mga positive.
Alam mo na pala, sasabihin mo pa.
Example dito. Yan, okay.